So for today's for today's video, palakat kita diri sa uh, Tudog Bugso kay subong ang piyesta pa nila. So natabuan naton nga perti kalutak ang dalan kung nakita nyo. Pero sige lang. Okay na na kay amo na ang trabaho naton ato kita mag-adventure dito. Tara, update ko guys. Pakita natin dito. Ay, oo. <laughs> Idol!
So amo ni dalan palakat sa Sitio Tudog Bugso kung sa diin nag-celebrate sila sa ilang nga patronal fiesta kag may ara man sila sang burunyagan dito. So palakat pa lang daw pauli na ang kakapoy. Kung nakita nyo, perte ka budlay ang dalan. O sa wala lang kay kuya ba?
Okay lang, boss? Okay lang?
Okay lang, okay lang.
Kaya, kaya pa?
Kaya pa daw.
Kaya kaya na ni Kabag.
<laughs> Kita na.
Dato, hinay lang dato. Dato puti, hapla ka kita karon.
<laughs> Hindi mag-break.
La la la. Yo break. Yo break. Paubos na ko James karon dito. Lingaw na dito paubos.
Ti, kamusta ang travel mo, Kabag?
Ha?
<laughs> Dato.
Okay lang, okay lang dato. So, grabe balas mo sa dalan nga ni ba?
Asa ta karon? Asa ta karon?
Oh? Hindi, hindi magsilbi din ang imo nga porma-porma.
Diyan no?
No, nandabla mo.
<laughs>
Hindi magsilbi ang imo nga porma diri.
Nagmahay gani ko no.
May ako man ako ako lang kanang ah, small kwan lang, simple skirt, pajama. Mao na kita yung dalan kag orange orange. Di ba pili ka pa kadalan mo?
Marami giagi na diri ang ano do.
Ha? Sige.
So, ano na din to?
So first time mo diri, boss?
First time ko, boss.
First time mo? Amo na yung videographer ko kagina.
Mami diri, boss.
Kaya ako man lang nag-drive. Joe, pati kagabi oh, dago-dago balas ko. Baday ko. Okay lang, boss?
Okay lang, okay lang. First time na ako dire.
Okay lang ah. First time.
Pwede mo na bitbiton silas mo na. <laughs>
Grabe oh. Oh, na kita nyo? So subong ang ilang nga piyesta diri. Piyesta sang ano pangalan sa ilang kapilya diri?
Sa bugso ato yung barangay bugso.
So mo ning ginatawag nga Tudog Bugso.
Diri man naabutan naton ang mga kabataan nga gahampang sang taksi.
Mga I P community na diri. Ari mga balay na nila oh.
So makita nyo amo ni peaceful ang ilang nga lugar.
Na.
Bisan budlay ang dalan, makita mo sa mga tawo ang kalipay kag may ara sang bisita nga gakadto sa ila.
Sila Father Joseph dito na. Wala na. Okay. So, piyesta sa Tudog.
Kaya na eh, surrender na ko nimo eh.
Ha?
Kaya na, surrender na ko nimo.
Kap.
Salamat kay na, salamat kay nag-abot ko.
Mayor, mayor.
Isa lang amo niya. Diba?
Ah, amo ni ilang uh, sentro diri guys. Wala ka gid sang puli Andre. Wala kita gid. Ubos gid. Lam ko bike be. Ha? Lam ko bike, lam ko bike.
Oh, karon guys, natay isip bata dire karon guys.
<laughs> Si
Ang bata naging bat isip bata.
<laughs>
I, i, ah, i, i, ibalag kay ang mekaniko. Unsa unsay part na sa bike mek?
You bird, you bird. Mga ilang ah, area ya dito.
Kulingot. Kulingot ya, ya, kulingot, sigaw gini nga. Ya, mas eh.
Ay, there's a vlog ka no? May vlog ka. Vlog.
Kaya daw. Sudah eh.
So piyesta na gid guys, kaya nakita naton damo sang sabit-sabit. So buot silingon piyesta na diri sa ilang ah, community. Ay, may basketballan pa sila ron no.
Gani. Namos la diyo.
Oh.
Oh, may dryer pa ni, dryer man niyo.
Ay, eh, grabe ka bukid.
Kag wala sang dugay, so nag-abot na kita diri sa ginatawag nila nga Sitio Tudog. So amo ning ilang nga sentro. Kag nakita ko man diri ang akon diri nga classmate nga si Mike Labi, ara nagikumustahan ko siya. Siya na amo nang iya nga bata nga pagabunyagan. So medyo damo ang burunyagan diri subong nga adlaw, mga ten. So pulo ka mga cute nga mga baby ang mabunyagan karon sa pagiging Roman Catholic o magiging isang Kristiyano na. So pag-abot naton diri, naka-prepare na sila Bro Mutal, sila Father Joseph, nauna man ni sila Abi, kag si Kabag man. So kung nakita nyo, kape. So when we say kape, kape is life. Kita nyo dagko gid ang balhas nila Padre o kag nila brother. So kay amo gani perti kalayo nga relakton kag ah, lutak. Pero so ang importante sadya kag pag-abot may ara sang kape, di ba?
Kag sang wala man nagdugay, nag-abat man ang aton nga mga R N D M sisters. So ara na sila, dalawa ka mga madre ang nag-abat, kaupod man ang mga ilang nga scholars.
Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Anong experience kita sa drive?
Ha?
Driving?
Experience?
Oh.
Ah, maganda, mahirap,
Oh. At masigla.
Masaya. Nakakapagod at masaya.
Yun. Sa'yo boss, sa'yo boss. Musta boss?
Masarap balik-balikan.
Masarap balik-balikan kahit maputik. Opo, maputik ang daan. So pagtapos naton kape guys, nakatamad na dito sila nga kapilya. Ara pa dito sa taas. Ito pang ilang kapilya oh. Ito sa taas oh. Busog boss, busog.
Busog, busog. We go there.
We go there. So nag-abat nila yung mga R N D M sisters. Oh, English, English naman, maubos naman ang English na sini.
Actually, damo ang mga bisita diri nga naglakat kag kaupod man naton ang mga S B, uh, mga members diri sa S N A.
We go there, upstairs. Taas.
So ara ang mga S B diri nga nagbisita sa ilang lugar gyapon.
After we go there, we go that.
So amo ning pasaka sa ilang nga simbahan kay medyo taas, so gimuan nila sang hagdanan.
We go there.
Kag
We, we go there?
We go there.
pag-abot naton dira sa taas, ara naman ang mga tao nga nagahulat sa aton.
We go there.
Finally, amo na nang ilang simbahan nga simple nga simbahan. So sa pagpamangkot naton kagina, mga thirty-five years ng ilang nga simbahan halin sang pagtukod. That's why gina-celebrate naton kay subong adlaw ang ilang nga kapiestahan sa ilang nga patron nga si Immaculate Conception nga si Maria.
Uy. Diri ka magali. Makiulit yun.
Basta te.
Hello, okay lang.
Okay lang te. So, amo ni si Ate Lorna, one of the professional teachers.
Kapoy gid.
And proud, proud ano te?
Manubot Dulangan L P T.
Yun. Itong kapoy ka te aw.
Kapoy gid siya.
Kapoy no?
Grabe ang balhas.
Okay, kita nyo, dito pa kami sa Lis Dalom. Oh, gasaka ng iba no. Pero okay lang. Just damo na simba.
Kag spotted ko man diri ang isa ka dalagita nga si Nanay Juanita. So subong man nga adlaw ang birthday ni Nanay Juanita Norby. So lola, amamang ni Ate Lorna.
Ganda ng outfit mo, te, ah. Ganda ng outfit mo, te.
So while nagasamisa didto sa sulod, so nagawas kita kaupod si Bro Aaron kag si Brother August. Uh, amo na gasimba sila dira kay perti abi kainit. So nadis- nagdesisyon kami nga maggawas na lang. So nasugatan namon dira sila K J Norbe kag si Kagawad Kasin nga upod naton sa I P Ministry nga nag-abat diri diri sa Tudog Bugso.
Hello.
Hello po, maayong aga.
Okay lang, boss? Abat gyapon diri ba? Okay lang?
Oo eh, kay balang ko mauna ka mo.
Grabe, ubog ba? Ubog niya, oh.
Ah, wait ah.
<laughs> Right.
So pag-abot namon sa dalom, kung nakita nyo kagina tong dryer, so may gahampang gali sang basketball.
Sila si Kasin, anak ni si Kasin diri, guys.
So almost ninety-nine boxing, one percent ang basketball.
Nag-abat gali. <laughs> Mga punta na gyapon sa I P Ministry.
Kung nakita nyo, grabe ang lupusanay nila, oh.
Ha? Ah.
Pero sports lang daw gyapon na para sa ila.
Di ako.
Kag pagkatapos sina, ah, nag-prepare na dayon sang pagkaon. So diri kita nagkaon sa ila K J Norby. So ang celebration is doble-doble, may bunyag, may birthday, kag may ara sang birthday. Doble-doble man. So amo na mga natabo subong adlaw. So bye-bye.